<laughs> Oh.
Ano yan? Si Kuya Aaron.
Tawagin si Kuya Aaron. Alonso, tawagin si Kuya Aaron. Yeah. <laughs> Tawagin si Kuya Aaron, dali.
Ang bulsa ni Mas Demonyo!
Ah. Oh, dandahan. Dandahan.
Pupurahan ko yung fiesta, ano, may kasamang maliit tomato sauce.
Joshua. Oh, dali, sakay. Akyat. Kaya natin kung kaya mo.
Bilhan na lang namin ng isang maliit na tomato sauce at saka konting giniling.
Ingatan nyo ah! Uy, si Papa!
Hindi. Oh, baba.
Tapos iaagaw na lang namin.
Huwag nyo isasampit!
O makaagaw ng... Yan, mga ka-Lexika Vibes! Dahil araw ng kalayaan ngayon, tayo ay mamamasyal sa Great Land at tayo ay pupunta sa laruan ng matuwa naman itong batang to kasi pinaasa lang siya na nakaraan. To, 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 to. Okay.
Oh, happy naman siya.
Malaga na.
Ah.
Go na!
Go na daw, bye-bye.
Bye-bye!
Bye!
Oh, kapit, Aaron.
Bye! Uh, ma! Bye! Bye, Ian.
Aaron, kapitan mo yung likod niya.
Bye,
Na sa
Yan, pag ganyan ka.
Mama! Uy! Sabi niya, bye, Ian daw.
<laughs> Alalayan mo ron, ah.
Yes.
May dala ba kayong pamunas?
Yes.
Meron.
Pawis?
Si Ate yan, wala. <laughs>
Iakyat ka ulit sa kabayo, payag ka. Ako, wag na. Suko na.
Ay pupunta sa Great Land. Dadaanan natin ang Ireland, Switzerland, at ang Iceland.
Tapos skip yung trailer.
Di ba may daan din dito?
Yes.
Paikot-ikot lang naman yun eh.
Oo, tapos ligaw-ligaw ulit tayo. <laughs> Oh.
La la la.
Tapos lumipad si ate.
La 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 li.
<laughs>
Pag tayo nakakita uli ng mangga, tayo mamumulot.
Tantawa si Alonso.
Nang videoan niyo ulit yung reaction niya pag nasa may playground.
Ang linis dito, no?
Hmm.
No?
Okay. <laughs>
Yaso. Yaso.
Opa!
May aso?
Yata, ng mga itlog.
Yes.
Ito, ano? Dito, dito, dito sa kabila.
Hmm. Yes. Dito na, dito ta.
Na?
Opo.
La la la.
La la la, ah, mayroon din ano dito, oh, halo-halo.
Mahal, medium fifty-five.
Alam mo, ano pala to? Ah, mulberry.
Oo nga, no. Ang dami.
Mulberry. Saan? Kaliwa, diretso.
Diretso.
Diretso, diretso.
So, wala man lang sila nakalagay na free coupon.
Dito na tayo sa Waling Waling Street.
Dire-diretso ta.
Rosa Bigi.
Give it toilet.
Bini. Ah, diretso.
Ay, nasa na tayo?
Oh, kanan.
Kanan. <laughs> Dapat pala sa kabila ang ano natin.
Kaliwa.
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 Ah, dito na tayo sa kaliwa sa Escarlata. Escarlata Street and Lengua Street.
Ay, binigwa!
Oy!
Ah, kanan.
<laughs> Pumunta rin ron. Diretso, ta.
Diretso.
Kapitan mo kasi siya. Yan, yan mo pa, atras mo.
Go.
Nahulog si Alonso.
Whoop. Ba, nahulog ba?
<laughs> Oo, nandun.
Nahulog ang ating bida.
<laughs> Kapit, kapit ha. Pero kapitan mo dyan. <laughs>
La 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 la.
Ay, tayo mga yagit na kasama. Oh. Ah, ito yung magandang yagit, oh.
Pag ano na tanong natin sa post office yung ano,
Yagit pala si Ate.
<laughs>
yung I D, ano ko, national I D.
Wow, ano yan?
Alam niyo na nang.
Fish!
Nang.
Oh.
Ah! <laughs>
Okay. <laughs> Alam mo kasi ang hawak ko ito, napakalenta eh.
Tapos nang, yung ano, sa post office, try natin tanong minsan yung ano. Sa ating Ginal, wala pa rin ano eh.
Hmm.
National I D, tinanong na daw nila sa amin ng ano, wala daw.
Sakit? <laughs> Sakit daw. Sorry.
Kaliwa, ano, kaliwa.
Ah, ah. Sorry, Alonso.
Ano, ano, mapasahuso.
Tama kasi na, ano, tum tumama sa kamay ko. <laughs> Ito pinapahawakan eh.
Nawakan ko naman eh.
Walang diyong hawak yan. Diretso ta.
Okay.
Dali ko.
Alright. Uh, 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 alright.
Tayo ng
Yan. Saan tayo punta? Sa playground.
La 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 la.
Nang? Bye. Nang baka ito naman na mahulog.
Hmm.
Bye lang. Usod ka dito, Ben.
<laughs> Ano natin makita yung reaction niya mamaya. Kaya sa akin siya, oh.
Ay di, pag at saka nandun na po, tsaka niyo
Pag malapit na, ilagay ko siya dyan.
Kailan yung natin.
<laughs>
Yeah. Yeah,
Kinabukasan Ating bayan.
Nayagit.
Gadong
Nayagit. Ito pang yagit. Ito pang magandang yagit. Ang aming mga kasama, puro yagit.
tayo na.
Saktan siya.
Ah,
Ayun.
Sumbong mo kay mama.
oh, ba.
Ah. Ah. Ayun na, ayun na.
Tayo mga tanim-tanim dito eh.
Swing.
Ito.
Emerald.
Ay, mali.
Baligtad.
Ay!
Emerald Street.
Pala tayo, sorry. Ito tayo sa
Imaw! Anong emos daw?
Damit niya, Mickey Mouse.
di ba dito ang papaya, ang puno ng papaya, may bunga.
Dami mga tanim-tanim dito, no.
Malamig tuloy.
Car rush.
Malamig kahit sa
Uy. Ano, papaya, talong, papaya, talong, kalamansi.
Ah.
Saglit lang.
Okay.
Diretso na. Okay, nasa na tayo?
Ayun, nag-start.
Tayo ay nasa
Great Land!
England.
England!
Yan?
Ayan, England.
England. Ayan, England. Tapos, siliko tayo sa...
Ano, Greenland.
Hindi pa, sa kabila pa.
Ah, diretso pa.
Opo. Ayan. Greenland.
Tayo nasa England. Ah, pumilog na yung papaya.
Parang nakaraan, hilaw lang to eh.
Dito na tayo.
Ito, Ireland.
Yeah.
Sa Switzerland.
Ireland.
Saan ang punta natin? Ta?
Great Land.
Yan?
Ano, kaliwa?
Ireland.
Kanan.
Nang!
Switzerland? Ah, kanan?
Opo, kanan.
Nasa
Switzerland.
Ta, wait lang. Si Alonso.
Tita, wait.
Again? Go.
<laughs> Tahimik na.
Netherlands. Then,
Saan tayo sa... Ano yan?
sa, saan na to?
Yan, Queenland.
Queensland, then,
Queens, ano? Nasaan na tayo?
Queensland.
Uy, habang kahati. Dito. Dito.
Hmm.
Dito ko.
Queensland.
Dito ko. Dito.
Pwede ba ipasok sa Parang hindi no. Walang napakatakot.
Wow!
Dito na tayo, papasok pa.
Diyan na lang.
Eh! Eh!
Okay na yung part natin?
<laughs> Okay na.
Ah, saan na to?
Saan tayo? Nasaan na tayo?
Mm.
Tita! Yung kunyari dito. Ah, oo nga pala.
Oh, yung kunyari dito.
Na may dadaanan tayo, di ba?
Kapitan mo siya. Ah, kapitan.
May dadaanan pala tayo, hindi pala dito.
Ay, ingay. Hindi pa.
Ayan pala, no?
Oh.
Saan nga pala?
Mm. Mm, hindi tayo punta dyan.
Nang tignan mo, may bigel lang, oh. Nang bigel.
Mm-mm. Huwag kang mag-react kaya mo pero.
Bigyan mo. Bigel. Ah. Mga bigel. Ano ang reaction?
Oh, nakasi ano lang siya. Steady lang.
Ba't natin?
Yan. Oo nga, yun nga pala, naalala ko. Sasabihin ko sa'yo.
Ano nga lang natin to? Ano to? Baka kulang sa grasa. Ano to? Yung pinaka, baka mamaya maanong bearing nito.
Eh. Uwian na! Yay!
Yay! Uwi na!
Ano reaction? Na yung bigel, oh. Bigel na, yung bigel.
<laughs> Uwian na!
Ano reaction?
Yay! <laughs> Uwian na! Uwian na!
Uwi na! Tinatry niya maniring niya.
<laughs> Oh. Nawawala yung mata ni Lo, ni ano, ni Benben.
Tinatry niya maniring pero oh!
Oh, saglit lang ha.
Wow! Wow!
Oh, sige.
Wow! Wow!
Malayo, malayo. Sige pa, konti.
Ayan.
Konti pa.
Konti pa?
Ha. Okay.
Bok! Bye-bye! Iwan ka na!
Bye-bye.
Bye!
Bye-bye na. Tara na.
Bye na sa inyong dalawa!
Iwan na si Alonso. Bye-bye. Diyan ka lang. Huwag ka nang baba, ha?
May mangga ale!
Hindi ka bababa. Diyan ka lang.
Tingnan mo na muna kung okay. Dampot ka ng dampot.
Oh.
Hmm. Hmm.
Uy!
Let's go.
Andun!
Hindi ka na bababa?
Tubig mo.
Diyan ka lang.
Bababa. Siyempre, hindi. Bababa.
Diyan ka na lang, ha? Iwan ka lang dyan? Hmm? Ano? Baba ka? Baba ka po?
Hmm.
Opo?
Pa.
Diyan ka na lang. Diyan ka lang. Bantayan mo yung e-bike, ha? Magbantay ka lang sa e-bike, ha? Ha? Ito, ha? Dito ka lang, ha? Huwag kang bababa, ha? Dito lang, ha? O, tatara na. Baba ka na dyan. Hayaan mo na si Alonso dito. Dito lang si Alonso.
Nang baka umiyak.
O, diyan ka lang, ha? O, stay put ka lang dyan, ha?
Ang sagot? Yeah.
Ang galing. Very good naman yan, ha?